Ano ba ang dahil ba't ka pumasok sa M C G I? Ako kasi ang dahil ko ba't ako pumasok doon dahil gusto ko ng tunay na paglilingkod sa Diyos. Gusto kong maligtas, gusto ko yung katotohanan na pagrerelihiyon, pagsamba, paglilingkod. Hinahanap ko talaga ang Diyos, mga kapatid. Kung yun ang dahil ng iyong pagpasok sa M C G I, paglabas nyo, ituloy nyo lang sa paghahanap sa Diyos, sa paghahanap sa katotohanan. Kasi hindi natin nakita sa M C G I eh. Hindi natin nakita yung tunay na Diyos dyan eh. Kaya nga tayo lumabas dahil na-discover natin, kulto lang pala. Negosyo lang pala ang relihiyon na yan. Katunayang negosyo, yung mayaman sila, mga kapatid, no? Nagpundar sila ng mga ari-arian dito sa lupa, which is kabilin-bilinan ng ating Panginoong Hesukristo na huwag kayong magtipon ng kayamanan dito sa lupa. Eh sila nagtipon ng kayamanan dito sa lupa, dapat nga itiwalag yan eh.
Ayun, sa right side po, ayun, E F S fifty-five.
Sabat eh.
Right side.
Ayun, ayun po, ayun po. Uh, Brooks, pakita mo, E F S fifty-five.
Ito, ito. Ito po, sa kanan po.
Oh.
Ayun, ayun, ayun.
Oh, ngayon anong kasunod diyan? Sige tuloy-tuloy niyo lang.
Eliseo F. Soriano, fifty-five years.
Maiksi lang po eh. Clip lang po yan. Meron pa pong iba.
Ah, may video clip lang.
Apo.
Oh, yan po, yan po yung dance floor, ayan po yung kabuuan ng nightclub.
Hmm.
Apo. Marami pa po yan.
So meron po talaga legit na video. So ayan, yan. Yung iba po dyan umamin na nandyan mismo sila sa loob.
Tapos may may tagay? Wala na.
Nightclub po yan, iba po po yung sa tagay. Kasi wala naman pong kapatid na tatagay sa loob eh.
Opo. Area fifty, fifty-two po yan. Ito po yung Instagram nila. May alak po dyan. Pati yung nag-architect mismo. Pagkaka-design po ay dance and nightclub po talaga.
So 'yan, 'yan 'yun yung pinakaalak yung nasa yung nasa bote.
Opo. Ayan po. Ito po yung Area fifty-two.
Ay di no comment ako diyan kasi siyempre unang-una si Brother Eli naka andiyan pa si Brother Eli, buhay pa yan sa panahon na 'yan. Ngayon kung bakit hindi he kung walang aksyon, eh, sabi ko nga, ang Brother Eli naniniwala man ako na siya hindi siya na nagkokonsente.
Opo.
Ngayon kung to naalaman niya 'yan, yung mga bagay na 'yan, eh, di ko rin alam kung ano sa damdamin niya kung bakit niya hindi 'yan pinupunas, hindi sinasaway. Ngayon nandiyan na, naipakita na, o yan kagaya niyan, o alak. Ay alanganin namang ako'y mag, ah, magtitiwarik na kaagad, ay hindi puwede kasi ganito, ganito 'yan. Kasi unang-una nandiyan lang, layo ng Pilipinas hanggang dun sa ano, Brazil. Kasi ngayon ganito kasi Brad ano, kung mga ganyang bagay kasi, lalo na sa panahon na ngayon ni Brother Daniel, sabi ko nga, history repeat itself. Ngayon kung paano nakikipaglaban ang Brother Eli sa panahon niyang maraming naninira sa kanya, ganun na rin ang nangyari kay Brother Daniel ngayon. Ngayon hindi ko rin ma hindi ko nam din naman sinasabing mali sila kasi nakikilaban sila. Hindi ko rin naman sila tatawaging antikristo kung ano pa mang mga mga salitang kuwan diyan. Basta't lumalaban na sa pangangasiwa, 'di sabi nga kung, kung, ah, medyo hindi nakadiwa, 'di i-block na. Eh, kung yun ang paraan para mabawas-bawasan naman yung mga taong medyo may reklamo at alanganin. Yun lang naman ang akin, eh.
Tatay, Tatay Fit, ay.
Na alam niyo po, kahit na alam niyo pong yun ay mali, okay lang sa inyo dahil yun po ang gusto ng leader.
Oh, 'di mali nga 'no, 'di ba mali kasi may alak.
Okay.
Eh, hindi ko man naimbestigahan o 'yan yung video na 'yan napanood ko na 'yan. Yun ang ibig kong sabihin, eh, bakit i so ba basta ang akin lang dito hindi naman ako naka naka, um, anong tawag nito, nakakita ng aktwal na bagay na ito talaga. Kumbaga kasi 'yan ay, ah
Pinakita po sa inyo, Brad Felix, yung, na ngayon ipinakita po sa inyo, naniniwala po ba kayong yan ay legit, totoo, hindi calibrated, hindi fabricated?
Hmm. Oh. Ako fifty fifty ako, eh, kasi alam mo naman sa panahon ngayon, 'di ko naman sinasabing A I or
Po ba kayo, Brad Felix, payag po ba kayo na bigyan namin kayo ng ebidensya after this, bigay namin sa inyo yung video, pictures. Ayan, si Brad Daniel po yan.
Hmm.
Nasa loob po mismo ng nightclub na yan. Ayan, kumakanta po siya. Legit po ba yung video na yan, A I? Ano po sa tingin nyo?
Siguro kung sa sabihin nating legit, eh, legit 'yan kasi nandiyan gumagalaw. Ewan ko lang kung talagang
Kung legit yan at napatunayan nyo na po sa harap mismo ng mata nyo, ano po ang mas paniniwalaan nyo? Yung alam nyong mali na dapat nang itakwil o mas paniniwalaan nyo pa rin po sila dahil leader nyo sila?
Siyempre unang-una dun muna ako sa paniwala. Ayan, ah. Baka sabihin niyo, "Ay ano bang nangyaring paninindigan 'yan." Kasi ganito naman 'yun ang akin brad ano. O sige granting nagkamali na yung mga 'yan, eh, saan naman ako pupunta?
Yon. Okay. So tanggap nyo po na nagkamali sila.
Kung sa ipinakita ninyo, eh, mali nga naman talaga 'yan, ha, kung sa inyong ipinakita.
Okay. Ngayon, kung tanggap nyo po, kung tanggap nyo po na mali sila, diyan pa rin kayo sa M C G I kahit mali na ang ginagawa sa M C G I.
Ay siyempre, wala kasi ganito 'yan brad, oh, 'di nagkaroon ng ano, halimbawa halimbawa lang ito, 'di nagkaroon ng delubyo, nagkaroon ng baha. Eh, saan ako lilipat? Ang bahay ko nandiyan pa lang naman, eh, hindi naman inanod ng baha, 'di dito muna ako mananatili. Maghihintay pa ako sa tamang panahon.
Okay, so kahit po alam nyo na mali na yung religion nyo, diyan pa rin kayo dahil mag-aantay pa rin kayo ng malilipatan.
Parang ganito lang din. Yan ay <sighs> Ipit na ipit ako, ah. Siyempre dito lang muna ako brad, eh. Ano pa ano pa bang sunod kong sasabihin?
Religion nyo.
Oh, 'di sabihin, oh oh, sige mali, alright sige.
Kahit mali po,
Eh, dun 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 tayo sa mali.
diyan pa rin kayo. Si Pablo po, nung makita niya na may problema sa pananampalatayang Hudaismo, ano po ginawa ni Pablo?
Hmm. Hmm. Di ay hindi ko mabasa yung verse na 'yan kung saan parte 'yan, eh.
Opo, mula sa pagiging Hudaismo po, nilisan ni Pablo ang Hudaismo. Nag-convert po siya ng Kristyanismo. Iniwan niya ang pananampalatayang Hudaismo, Sinunggaban niya ang pananampalatayang Kristyanismo. Hindi niyo po ba kayang sundin ang tapak ni Pablo na pagka mayroon siyang nakitang mas tama at nakita niyang mali, iiwan niya at doon siya sa tama?
Ay, kung sa panahon lang ngayon kung meron lang akong makikita, lilipat na ako. Kayo ba may maire kung 'di ganito lang, ako muna magtanong Brad, mayroon ba kayong mairekomenda sa akin?
Okay, so payag po kayo, payag po kayo na
Kung sila daw ay lalabas sa M C G I, saan daw sila pupunta? Meron ba, meron daw ba tayong iglesia na may tuturo sa kanila na mas tama kaysa sa M C G I? Alam nyo ganito yan mga kapatid, no? Ang may papayo natin dyan sa, sa inyo, may papayo ko sa inyo mga kapatid. Kung ano yung dahil ng pagpasok nyo sa M C G I, paglabas nyo, yun din ang gagawin nyo. Ituloy nyo lang. Ano ba ang dahil ba't ka pumasok sa M C G I? Ako kasi ang dahil ko ba't ako pumasok doon dahil gusto ko ng tunay na paglilingkod sa Diyos. Gusto kong maligtas, gusto ko yung katotohanan na pagrerelihiyon, pagsamba, paglilingkod. Hinahanap ko talaga ang Diyos, mga kapatid. Kung yun ang dahil ng iyong pagpasok sa M C G I, paglabas nyo, ituloy nyo lang sa paghahanap sa Diyos, sa paghahanap sa katotohanan. Kasi hindi natin nakita sa M C G I eh. Hindi natin nakita yung tunay na Diyos dyan eh. Kaya nga tayo lumabas dahil na-discover natin, kulto lang pala. Negosyo lang pala ang relihiyon na yan. Katunayang negosyo, yung mayaman sila, mga kapatid, no? Nagpundar sila ng mga ari-arian dito sa lupa, which is kabilin-bilinan ng ating Panginoong Hesukristo na huwag kayong magtipon ng kayamanan dito sa lupa. Eh sila nagtipon ng kayamanan dito sa lupa, dapat nga itiwalag yan eh. Tahas ang paglabag yan doon sa instruction, sa utos ng Panginoon na huwag kayong magtipon ng kayamanan dito sa lupa. Matibay yung utos na yan. Mandato yan ng Panginoon, huwag kayong magtipon ng kayamanan dito sa lupa. Partikular ang mga mangangaral. Eh sila nagsisiyaman mga kapatid, eh, daming mansyon na ngayon nakikita natin. So nakita natin kulto din pala. Negosyo na relihiyon. So yung ating paghahanap sa tunay na paglilingkod, yung ating paghahanap sa Diyos, yung ating paghahanap ng kaligtasan na ating sina, inaakala na ando natin masusumpungan sa M C G I, ay hindi natin nasumpungan sa kanila. Hindi paglabas natin, paglabas nyo, yun pa rin ang gagawin nyo. Hanapin nyo ang Panginoon. Hanapin nyo ang katotohanan. Hanapin natin ang katwiran ng Diyos. Dahil hindi pa natin nakita sa kanila. <laughs> Eh, ba't tayo titigil? Bakit ka mag-agnostic? Bakit ka mag-atheist? Dahil lang hindi mo nakita ang tunay na paglilingkod sa M C G I. No, wag. Tuloy mo yung adhikain mo na maghanap ng katotohanan, maghanap ng Diyos sa buhay mo. So, paano ba natin makikita ang Diyos? Nasaan ba ang Diyos? Asan ba ang kaligtasan? Andyan sa Bible nakasulat. Si Kristo ang itinuturo ng Biblia, ng kasulatan na ikaliligtas natin. So, dapat sundin natin si Kristo. Hindi yung maghanap ka ng iglesia na mas tama pa sa ang dating daan. No. Pag ikaw ang maghanap kung alin yung totoong iglesia ang papasukan mo paglabas mo ng ang dating daan, mapupunta ka ulit sa kulto dahil halos lahat ng iglesia ngayon na naglipana sa mundo, kulto, mga kapatid. Ilan lang siguro ang Wala nga akong makita eh, mga kapatid eh. Wala akong makita eh. Kaya nga ako hindi ako sumama sa mga sekta na yan eh. Huwag mong hanapin, ma- ma- mapi-failure na naman tayo sa kung ang iglesia ang hanapin natin. Ang hanapin natin, ang katwiran ng Diyos, ang Diyos, ang kanyang katotohanan sa Biblia. At sundin natin pag nakita natin. Pagka sinunod natin ang tinig ni Kristo, ang katotohanan na siyang tinig ni Kristo, si Kristo ang bahala sa iyo na magdadala sa kanyang iglesia, sa kanyang kulungan, sa kapisanan ng kanyang mga tupa. O, di wala na tayong problema sa paghahanap ng iglesia. Si Kristo ang hanapin, ang Diyos ang hanapin, gawin ang kanyang kalooban na nakasulat sa banal na kasulatan, at siya, pag ikaw ay karapat-dapat na ibilang sa kanyang iglesia, ibibilang ka. Eh sino ba yung ibibilang? Yung nakikinig ng tinig ng pastor na si Kristo. Sumunod tayo. Nasa Biblia ang ating susundin. So magbasa tayo ng Biblia, yung katwiran ng Diyos, sundin natin, ipasapamumuhay natin, and then siya isasama ka doon, ibibilang ka doon sa kanyang tunay na iglesia spiritually, mga kapatid. Spiritually, idadagdag ka doon sa tunay na iglesia na umiral noong two thousand years ago, na ngayon ang kanilang mga espiritu ay nasa kaharian ng Diyos. O tayo na huling naghanap sa Diyos, andito sa panahon natin, sa huling panahon, anong gagawin? Magtatayo din tayo ng iglesia? No, hindi. Susunod na lang tayo sa nakasulat, sa kalooban. And then, dahil ikaw ay kagaya ng unang iglesia, sumunod ka sa kalooban ng Diyos, ibibilang ka rin sa kanila, mga kapatid, spiritually. Kabilang ka sa iglesia, mga kapatid. Sa tunay na iglesia, Diyos ang magbibilang sa'yo doon, hindi ikaw. Kasi siya ang nakakita, kung pumasa ka sa standard niya, sumunod ka sa kalooban niya, eh, di ibibilang ka. Kung ikaw lang ang magbilang sa sarili mo sa iglesia, hindi pwede. Siya ang may ulo yung iglesia, si Kristo eh. Siya ang masusunod eh. Siya ang magdadala sa'yo doon eh. Hindi ikaw ang magdadala sa sarili mo doon sa iglesia, no. Dadaan ka sa ulo, sa, sa pintuan ng, ng, ng kulungan ng mga tupa. <laughs> So, sino ang hanapin natin? Anong gagawin natin paglabas, paglabas mo sa M C G I? Anong gagawin mo? Hindi, hanapin, tuloy mo lang ang paghahanap sa Diyos. At makikita mo yan sa kasulatan na sinasabi ng Diyos, meron siyang ibinigay na ating ikaliligtas, ang kanyang anak. So, sundin natin yung kanyang anak. Para yung kanyang anak, si Kristo, ang ating Panginoon, siya ang magdadala sa atin sa kanyang kulungan, sa kanyang iglesia. Ganun lang kasimple. Isa pamuhay ang Ebanghelyo, araw-araw ng ating buhay. Huwag tayong gagawa ng anumang kasamaan sa harap ng Panginoon. Huwag tayong sasamba sa mga Diyos-Diyosan. Huwag tayong gagawa ng mga karumal-dumal sa harap niya. Sundin natin ang Ebanghelyo, ipamuhay natin ang Ebanghelyo. Magsisilbi tayong liwanag sa kadiliman. Kabilang ka sa iglesia. Idaragdag ka doon. Yan lang po, kasimple mga kapatid. Huwag na hanap ng mga sikta-sikta na yan. Mga iglesia na papasukan. Simple lang, isapamuhay mo ang Ebanghelyo. Gawin mo ang kalooban ng Diyos at magiging kapatid ka ng ating Panginoong Hesukristo. Kabilang ka sa kanyang iglesia, kapatid.